Usog ka lang na, usog. Tigas Milky White. Ay, ay, ay. Bakit lilipat pa? Hmm? Ayan na nga, oh. Ayan na. Ito, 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 ito. Iwasan natin Milky White. Lagyan ko kaya itong mainit tubig sa Milky White. Ulit. Pasaway na ito si Kulit, oh. Meron na nga siya, eh. Antay lang ikaw, ha. Wait, wait lang ikaw, ha. Hmm? Sarap. Nilagyan ko ng ano ko para lumambot. Kasi nahihirapan. Wala naman kasing ibang ano. Ito lang. Mainit pa. Wag mo na. Mainit. Lo. Para malambot lang pagkain. Mahihirapan siya magkain ng ano <laughs> matigas. Dapat gatas pala yung babad ko niyan. No? Tingnan mo. Dapat pala gatas yung nilagay ko. Wala na gatas niya. Dapat gatas yung binabad natin dito, Milky White, no? Para malambot.
Ano mo?
Yung iba. Crispy crispy lang yung kain nila.
Kain si Milky White, ang talap-talap naman yan. Ang talap-talap naman ang kain ng Milky White. Ganyan na lang pala gawin ko. Lalagyan ko ng ano, babaran ko ng gatas kaya yan. Para lumambot. Para makain mo. Na, Milky White? Hmm? Talap-talap naman ang kain ng Milky White. Malambot na. Ganyan na lang pala gagawin natin Milky White sa pagkain mo. Kasi wala tayong wet food. Ganyan na lang. Papalambutin natin sa ano, para makakain ka. Ha? Talap-talap naman yan. Nilanggam na yung kanin, no? Nilanggam yung kanin.
Karaniwan ka biyahe kapag sa Holy Week.
Ang talap-talap.
Maintenance schedule na
Dami ang kain ng Milky White.
Thursday, Holy Thursday hanggang Easter Sunday. Yun po ay oportunidad ng ating maintenance provider sa ng MRT na para sa ating check-in, mag-maintenance tayo ng mga tren, ng facilities natin.
Ganyan na lang gagawin ko sa pagkain mo.
Thursday hanggang Sunday. Magre-resume po tayo Monday.
Na, tapos na, Max. Kaya hindi na kailangan na ibabad ko pa yan kasi mga ipin yung mga matitibay. Ubos nyo nga eh. Milky White lang. Kasi walang wet food si Milky White eh. Ito na lang. Tulap naman. Tulap-tulap naman yan. Ubos niyo yan ah. Ibabad natin Milky White sa ano, gatas.
Si Brown para malaman kung may tinamaang organo ng krimen. Nag-imbestiga na ang pulisya na sinabing malinaw na kaso ito ng animal cruelty.
Tuyo ko to.
Shh! Max! Labas na naman yan oh.
Ng puno nang bigla silang atakihin ng sospek na isang magsasaka. Nakatakbo pa raw palayo ang isang biktima pero nakapusan ng sospek.
Panda rin oh.
Na walang pahayag.
Mga kapuso, kahit wala pang bagyo o low pressure area, nakaranas ng masamang panahon ang ilang panig ng bansa. Ilang bahay ang nalubog sa baha sa